Mga loko oh. Oh. Ayun yung may-ari. Ayun. May dalang bata, may-ari. Anak yun, nakaputi. Ayun oh. Akyat tayo. Akyat tayo. Ah. Oh, ha? Ganyan lang, kaibigan ko. Oh. Ito na, ang inakyat namin kanina, ayos na. Nakabubong na agad. Kanina lamang, naghihirap mag-akyat. Shout out kay Foreman Paking. <laughs> Hmm. Yan oh, tamang gawa ng mga taga ano, gawa nung nag-iwan yan oh. Yan ang ginawa niyan, mga yan, kulang-kulang pa. Tapos mga pilipit pang, eh, kita mong angat niyan oh. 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 Hindi ayos ang pagkasakit. Ang gawa ng mga taga-gardenyang yan. Yan ang tuparan niya sa City. B C M C. Hmm. Oh. Tungtungan natin ito, baka lumipad na naman. Oh. Ito mga ano, mga gawa ng mga kurugkog. Hmm. Ang ang, ang angat. Buo tayo. Maganda ang tanawin dito sa taas. Ayan oh. Yan, bundok na yan. Taniman ng kinsay at saka bawang. Dahon bawang. Sibuyas. Hmm. Come on, come on. Ano na? Ha. Ito po tayo ha. Pinasyal ko kayo sa ano ha. Pasyal ko kayo sa aking aming ginawa ha. Sa aming kinabit na kaming dalawa lang ko nagkabit. Kaming dalawa nagbuhat, kaming dalawa din lang nagkabit. May insulation pa, partida na.
Mahangin pa, no?
Mahangin pa. Oh. Hindi ko na pagkahangin at gawa ng walang mapapaglagyan ng camera. Yan oh. Narinig niyo ang ano, ang lakas ng hangin. Oh. Doon lumipad ang yerong yun, yun. Yung naiwan dito ng yero, doon lumipad.
Hangin. Ang lakas ng hangin. Okay po, marami pong salamat sa inyo. Ito po. Update na kaagad sa aming nilagay na eh, si Lolo, oh. Ayun, oh. No, ayun. Ayun, aming form, ay, aming engineer, oh. Yan, engineer namin yan. Sir, okay. Okay. <laughs> Okay daw. Halifax, okay daw. <laughs> Lakas talaga ng hangin eh. Maririnig niyo sa lakas ng hangin, oh. Oh, kita dito ang ano, Maynila. Oh, ayun ang Maynila. Oh, ayan, yung mga building na makikita ninyo. Maynila yan. Dito sa parte ng Alabang, diyan, sa parteng yan, Alabang. Yan, Las Piñas na yan, oh. Oh. Ayan, Jollibee. Hmm. Kita niyo Jollibee? Kita yung McDo? Yan. Salawag. Dasmariñas, Cavite. Oh, maraming pong salamat sa inyo lahat. Nakapag-update lang tayo.